Hello mga bata! Magandang araw! Pag-aralan natin ngayon ang tungkol sa pagpapanatiling malusog at malakas na mula sa inyong Health four Self-Learning Module. Ang aralin na ito ay idinisenyo at isinulat para sa iyo upang matulungan ka na maunawaan mo ang tungkol sa pag-iwas at pagsugpo ng mga karaniwang nakakahawang sakit. Ang aralin ay naayon sa tamang pagkasunod-sunod para sa iyong pagkatuto. Matapos basahin at isagawa ang mga gawain sa aralin na ito, ikaw ay inaasahang maisagawa mo ang iba't ibang paraan kung paano mapananatiling malusog ang ating katawan. So, kapag pinag-aralan nyo daw ang aralin na ito, mga bata, at kapag natapos natin ang aralin na ito, matututunan nyo daw kung paano maisagawa ang iba't ibang paraan kung paano mapapanatiling malusog ang ating mga katawan. Dito tayo sa unang gawain, sa bahaging alamin natin. Pagmasdan ninyo at pagkumparahin ang larawan ng dalawang batang ito sa ibaba. Isa ay si Luis at isa naman ay si Ana. O, ilarawan niyo si Luis. Anong itsura ni Luis? Okay, magaling. Kung makikita niyo, si Luis ay isang batang lalaki na masigla, masayahin, at malusog. Si Ana naman, okay, makikita niyo naman dyan na si Ana ay mayroong sakit. So kung halimbawa siya ay sakitin, maaring siya ay hindi malusog at malungkutin dahil lagi siyang may sakit. Okay, sunod. Sino kaya sa tingin niyo sa dalawa ang malusog? Si Luis ba o si Ana? Magaling! Si Luis. Sino naman ang sakitin? Magaling! Si Ana ang mukhang sakitin sa kanilang dalawa. Ano ang epekto kapag ang bata ay malusog? Sige nga, kung ikaw ay malusog, anong epekto nito sa'yo? Magaling! Kapag malusog ka, hindi ka madaling mapagod. Lagi kang masaya. Malakas ang iyong pangangatawan. At ano naman kaya ang epekto kapag ikaw ay sakitin? Sige nga, magbigay ka.
Okay, tama ang iyong sinabi. Kapag kasakitin ka, ikaw ay palaging matamlay. Hindi ka makakapaglaro. Hindi ka mag-e-enjoy. Malungkutin ka. At hindi mo magagawa ang lahat ng bagay na iyong gusto. Sino sa kanila ang gusto mong tularan? Si Luis ba at Ana? At bakit siya ang gusto mong tularan? Okay. Si teacher din? Ang gustong tularan ni teacher ay si Luis. Siyempre, gusto kong maging masayahing bata. Gusto ko na ako ay malusog at hindi nagkakasakit. Para ma-enjoy ko ang lahat ng gusto kong gawin sa araw-araw. Very good. Next. Alam niyo ba mga bata na may iba't ibang paraan kung paano mapapanatiling malusog ang ating katawan? At ito ay ang sumusunod. Una, ang palagiang paghuhugas ng kamay ng malinis na tubig at sabon. Ayan, dapat ugaliin ninyo na lagi kayong naghuhugas ng inyong kamay ng gamit ang tubig at sabon. Kasi hindi natin alam kung kailan nadadapuan ng bakterya ang ating mga kamay. Kaya mas maganda na lagi tayong naghuhugas para kung halimbawang aksidente tayong mapahawak sa ating mata, sa ating ilong, ay hindi mapupunta yung mga bakterya na nahawakan natin sa ating katawan. Pangalawa, kung walang tubig at sabon, maaaring gumamit ng hand sanitizer. So halimbawa, nasa labas kayo nila mami. Siyempre, walang tubig at sabon. Pwede kayong gumamit ng hand sanitizer. Kung wala naman kayong hand sanitizer, maaari din kayong gumamit ng alcohol para kahit papano matanggal yung mga mikrobyo at mga bakterya na ating nahawakan na mayroon sa ating mga kamay. Pangatlo, takpan ang bibig at ilong kung uubo at magbabahing. Ayan, kailangan yan para kung halimbawang meron tayong taglay na sakit na maaring mahawa ang ibang tao, ay hindi natin ito mahahawa sa kanila dahil tinakpan natin ang ating bibig at ilong noong tayo ay umubo at bumahing. Kailangan iwasan natin yung mga tao. Kung halimbawa sa tingin natin tayo ay may sakit, mas maganda na stay at home ka na lang para hindi natin mahihawa ang sakit na mayroon tayo. Pang-apat, Iwasang hipuin o kuskusin ang iyong mata, ilong at tainga. Lalo na sa panahon ngayon, di ba, maraming nagkakasakit, maraming may trangkaso, tumataas na rin ang bilang uli ng mga nagkakaroon ng COVID nineteen. So, mas maganda na iwasan nyo yung paghawak sa mata ninyo, pagkuskus sa inyong mata at ilong at tainga kasi madaling pasukan ang ating katawan kapag halimbawa hindi natin alam na nakahawak na pala tayo ng mga bagay na may virus, na may mga bagay na may bakterya, tapos hinawakan natin yung mga open area ng ating katawan, kagaya ng mata, ilong at tainga. Maaring pumasok ang virus na ito sa ating mga katawan dahil hinawakan natin ang mga open area na bahagi ng ating katawan. Hawakan natin yung mata natin, hawakan natin yung ilong o tenga natin na madaling way para pasukan ng mga virus, bakterya o mikrobyo. Kaya hanggat maaari, iwasan yung hipuin at kuskusin ang mga ito. Panglima, magsuot ng tsinelas o bakya tuwing gagamit ng palikuran. Ayan, kahit nasa tahanan ka pa, mas maganda yung nagsusuot ka ng tsinelas kapag papasok ka sa C R o sa banyo ninyo kasi hindi nyo alam, meron palang maliliit na mikrobyo dyan na hindi natin nakikita na mayroon sa ating palikuran na maaaring makapasok sa ating katawan. Kaya mas maganda na magsuot ka ng tsinelas o bakya bago ka pumasok. At kapag kapasok mo rin ng inyong C R, kailangan maghugas ka ng iyong kamay. Pang-anim, punasan ang anumang bagay gaya ng desk o mesa bago ito hawakan o hipuin. Lalo na yung mga gamit na nasa labas or yung mga sa mga pinuntahan ninyo. Malay nyo kung sino yung umupo doon, kung sino yung humawak doon, tas hinawakan nyo rin. Kaya bago kayo humawak sa mga bagay, kagaya ng lamesa, kailangan punasan nyo ito o kung meron kayong mga dalang alcohol, sprayan nyo muna, then punasan nyo bago ninyo ito hawakan. At pangpito, iwasang makihalubilo sa mga taong may sakit at may karamdaman. Kahit nasa loob pa kayo ng inyong mga tahanan, kung halimbawa may sakit ang isa sa miyembro ng inyong tahanan, mas magandang dumistansya muna siya sa inyo. Mas maganda na mag-self-isolate lang muna siya or ah, kung merong kwarto sa inyo, doon muna siya para hindi siya makahawa sa iba pang miyembro ng inyong mga pamilya. At kahit nasa loob kayo ng inyong mga tahanan, kung meron kayong nararamdaman, mas magandang magmask kayo para hindi kayo makakahawa kung kayo ang may sakit at hindi rin kayo madaling hawaan. At ugaliin pa rin ang paghuhugas ng kamay Pagsasanitize ng kamay, pag-aalkohol kahit nasa loob pa ng inyong mga tahanan. At kung meron na, kung wala naman kayong sakit, pero alam nyo na may sakit ang ilan sa mga kakilala ninyo, iwasan nyo muna sila. Huwag muna kayong makipag-usap at makihalubilo sa kanila. At mas maganda, tandaan mga bata, mas maganda na nakastay lang muna kayo sa inyong mga tahanan, lalo na sa panahon ngayon, dahil marami ang may mga sakit. At para hindi kayo mahawa, mas maganda na nasa loob lang kayo ng inyong mga tahanan. Naintindihan ba ako mga bata? Yan, very good. Maraming salamat. At inaasahan ko na ang ilan sa ating pinag-aralan at sinabi na kung paano tayo makakaiwas sa sakit ay magawa ninyo para hindi kayo magkakasakit. Lalo-lalo na hindi tayo mahawa ng virus na COVID nineteen. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa at dalawa. Kilalanin ang bawat item. So, sa unang item, ang nakalagay ay sabon, pangalawa ay toilet bowl, pangatlo ay hand sanitizer, pang-apat ay pagkaing nilalangaw, at ang panglima ay maruming laruan. Pagkatapos niyan, pag-isipang mabuti kung yung mga nabanggit natin mula sa una hanggang limang item ay mabuti o masama ang dulot sa kalusugan nating mga tao. So, iisipin mo, yung sabon ba, yung toilet bowl, yung hand sanitizer, yung pagkain nilalangaw at ang maruming laruan ba ay mabuti sa ating kalusugan o masama? Pagkatapos, ipaliwanag ang iyong sagot. Okay? So, tingnan natin. O, ang sabon. Para sa inyo mga bata, ang sabon ba ay masama o mabuti sa ating kalusugan at bakit? Isulat nyo ang inyong sagot. Okay. Tingnan natin kung pareho tayo ng sagot, ha? Ang sabon ay mabuti para sa pagsugpo sa sakit. Bakit?
Dahil nililinis ng sabon ang ating katawan at tinatanggal nito yung mga dumi at mikrobyo na kumapit sa ating katawan. O ngayon, gawin mo na yung bilang dalawa hanggang lima. Sa tingin mo, ang toilet bowl ba ay masama? Nagiging sanhi ba ito ng sakit? O mabuti? O nagiging dahilan para sugpuin ang ating mga sakit? At pagkatapos, ilagay mo kung bakit. Ganon din ang gagawin mo sa hand sanitizer, sa pagkain nilalangaw, at sa maruming pagkain. Okay? Next na tayo. Bago natin tuluyang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo, tingnan muna natin ang inyong mga sagot sa gawain sa pagkatuto bilang isa at dalawa. Kagaya nga ng aking sinabi, ang sabon ay nakakabuti sa ating katawan upang sugpuin ang pagkakasakit dahil nililinis nito ang ating mga katawan at tinatanggal nito ang mga dumi, mikrobyo o bakterya na mayroon sa ating mga katawan. Ang toilet bowl naman ay maaaring makasama o makabuti. Mabuti ito sapagkat dito natin inilalagay o ito ang ginagamit natin upang matanggal ang mga kinain natin, ang mga dumi sa ating mga kinain. Dito tayo umuupo o dito natin ibinubuhos, inilalagay ang mga dumi sa ating katawan na ating kinain. Masama naman ito sapagkat kapag hinawakan nyo ito ng hindi naguhugas ng kamay, maaari kayong makakuha ng sakit sa toilet bowl. Ang hand sanitizer naman ay makabubuti sa pagsugpo sa sakit dahil katulad, katulad ng sabon, tinatanggal nito ang mga dumi, ang mga ang mga bakterya at mikrobyo na mayroon sa ating mga kamay. Ang pagkain nilalangaw ay masama sa ating mga katawan dahil maaari tayong magkaroon ng foodborne disease na ating pinag-aralan noong nakaraang quarter. Ang maruming laruan din ay masama sa atin dahil maaari tayong makakuha din ng sakit kapag humahawak tayo sa mga maruruming bagay kagaya ng laruan dahil maaaring may dumapong mikrobyo dito, maaaring may dumapong bakterya na pagmumula ng ating mga sakit. Ngayon, dito naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo.
Ang gagawin niyo po ay itatala ninyo ang limang gawain na nakagawian ninyo na gusto nyong baguhin upang mas lalo pang mapabuti ang iyong kalusugan. Lima ang isusulat ninyo. Yung mga bagay o mga gawain na madalas ninyong ginagawa o yung mga ginagawa talaga ninyo na sa tingin ninyo dapat ninyong baguhin para maging malusog kayo o makaiwas sa sakit. Isulat nyo nga yung limang yon. Okay. O, ibibigay naman ni teacher yung tatlo sa napansin ko na mga maling gawain na nakagawian ninyo na dapat ninyong baguhin. Una, kumakain ng hindi naguhugas ng kamay. Ayan, dapat ninyong baguhin yan para maging malusog kayo lalo at mapabuti ang kalusugan ninyong mga bata. Sunod, madalas bumili ng pagkain sa labas na hindi muna inaalam kung malinis o madumi. Diba, mas masarap pagkakain kayo ng mga pagkain na gawa mismo sa bahay ninyo. Kaya kung kayang iwasan, iwasan po ang pagbili ng mga pagkain sa labas dahil hindi ninyo alam kung malinis ba ang pagkakagawa nito o malinis ba ang mismong gumawa o wala ba siyang sakit. Sunod, naglalakad sa labas na walang suot na tsinelas. Ayan. Dapat din ninyong iwasan ito para maiwasan ang pagkakasakit. Kailangan ay mag paglalabas kayo, magsusuot kayo ng tsinelas. Iyan ay ilan lamang sa akin na obserbahan. Okay? Lima po ang inyong ibibigay. Sunod, dito naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang four at five. Ang gagawin po ninyo ay picture analysis. Tutukuyin nyo kung alin ang naiiba sa bawat grupo ng larawan. Sagutin ang mga tanong sa ibaba pagkatapos ninyong tingnan yung mga naiiba. Tingnan natin sa number one. Ang una ay naguhugas ng kamay. Pangalawa, nagne-nail cutter ng kuko. At ang pangatlo, marumi ang kanyang kamay. Alin dyan ang naiiba?
Tama, yung batang marumi ang kamay. Pangalawa, yan, siya ay bumahing at tinakpan ng kanyang bibig. Pagkatapos, ang batang ito naman ay kinain ang kanyang baon na pagkain na gawa ni nanay. At ang pangatlo, ang bata ay nakapaa o walang suot na tsinelas. Alin dyan ang naiiba? Okay, yung batang nakayapak o walang suot na tsinelas. Dito naman tayo sa pangatlo. Okay, siya ay nagpabakuna, nag-eehersisyo, bumili ng pagkain sa labas, at nanonood ng T V. Alam mo ba dyan kung alin ang naiiba sa bawat sa grupong ito ng mga larawan? Okay, maaring ang naiiba dyan ay yung batang bumili sa labas ng inyong bahay o sa labas ng kanilang bahay. Pagkatapos dyan, sagutin natin ang tanong na ito. Una, ano-ano ang napansin mo sa larawan? Napansin ko po na ang ilan sa mga gawain ay nakabubuti sa ating kalusugan at ang ilan naman ay hindi nakabubuti sa ating kalusugan. Pangalawa, sa iyong palagay, sino-sino sa kanila ang mga malulusog at sino-sino naman ang madaling dapuan ng sakit? Okay, sa number one, sino doon ang malulusog? Yung naghugas ng kamay at yung tama, yung nag-nail cutter. Sino naman doon ang hindi ang madaling dapuan ng sakit? Tama, yung batang marumi ang kamay. Sa pangalawang larawan, kanina, alin doon ang larawan na mga taong malulusog? Okay, yung batang naghu, uh, nagdala o may baong pagkain at ito ang kanyang kinain. At yung madaling dapuan ng sakit, yung batang naka-tsinelas, ay yung batang walang tsinelas. Okay, sunod. Dito tayo sa gawain sa pagkatuto bilang anim. Ang gagawin ninyo mga bata, sa isang malinis na short bond paper, gumuhit ng limang kagamitan na makatutulong sa inyo upang mapanatiling malinis ang inyong pangangatawan. O ano yung mga ginagamit ninyong bagay na nakakatulong sa inyo upang maging malinis ang inyong mga pangangatawan. Yun ang inyong idodrawing, kagaya ng sabon, Nail cutter, toothbrush at toothpaste, cotton buds, towel, at marami pang iba. O magbigay kayo ng lima lang, yun ang inyong idodrawing. Pagkatapos, kukulayan ninyo ang inyong drawing at lalagyan nyo ito ng label o pangalan. So, isusulat nyo kung halimbawa, nag-drawing kayo ng sabon, ilalagay nyo sa baba, sabon. Pagkatapos, ilalagay ninyo kung paano mo ito ginagamit. O, ilagay mo sabon. Ito ay ginagamit ko sa aking pag, sa aking kamay kapag kailangan kong kumain. Hinuhugasan ko muna ang aking kamay at binabasa ang sabon at ilalagay sa aking mga kamay. Pagkatapos ay irarab ko ng maigi ang sabon sa aking mga kamay bago ko ito banlawan. Okay? Ila- ilalagay nyo kung paano nyo ito ginagamit. Lahat yon, yung limang bagay na inyong iginuhit ay inyong ilalarawan at papangalanan. Sunod, dito tayo sa gawain sa pagkatuto bilang pito. Babasahin ko ang bawat tanong at isulat nyo ang letra ng inyong sagot. Una, ano ang dapat isagawa upang makaiwas sa sakit? No, para makaiwas ka sa pagkakaroon ng sakit, ano ang dapat mong gawin? A. Iwasang makisalamuha sa ibang tao. B. Lagyan ng screen ang mga bintana ng bahay. C. Payuhan ang may sakit na manirahan na lamang sa ospital. At letter D, maghugas ng kamay bago at pagkatapos gumamit ng palikuran. Number two. Alin ang hindi nagpapakita ng pag-iingat sa pagkakaroon ng sakit? No, alin dyan sa mga babanggitin ko ang hindi nagpapakita ng pag-iingat? A. Pagbabakuna, pagpapabakuna. B. Pagsalo sa kinain ng may sakit. O kapag ka, halimbawa kinain ng ate mo na may sakit, tas hindi niya naubos, ikaw ang kakain. Yun yung pagsalo sa kinakain ng may sakit. Letter C, paggamit ng mask at gloves kapag nag-aalaga ng may sakit. At letter D, pagkonsulta ng regular sa doktor. Tandaan mo ha, yung hindi ang kailangan sa number three. Next, number, ay, sa number two kanina, yung hindi. Okay, number three. Nabalitaan mong nagkatrangkaso ang iyong kaibigan. Ano ang gagawin mo?
A. Aalagaan ko siya. B. Dadalawin ko siya at yayakapin. C. Sasabihan ko siyang magpagaling ng husto bago pumasok. At letter D, sasabihan ko siyang huwag akong lalapitan pagpasok niya sa paaralan. Number four. Napansin mong ang ulam na nakahain ay dinapuan ng maraming langaw. Ano ang iyong gagawin? A. Ipapakain ko ito sa aso. B. Ibibigay ko ito sa kapitbahay. C. Iinitin ko ito bago ko ito ulamin. D. Aalisin ko ang mga itlog ng langaw. Alin ang dapat mong gawin kung may katabi kang walang patid ang pag-ubo na walang takip ang bibig at ilong? A. Aalis sa tabi ng umuubo. B. Pahihiramin siya ng panyo. Letter C. Tatakpan ko ang bibig niya. At letter D. Itutulak ko siya palayo sa akin. Dito naman sa gawain sa pagkatuto bilang walo, ang gagawin mo bilang isang mag-aaral, paano mo maibabahagi ang iyong natutunan sa araling ito sa ibang kasapi ng iyong pamilya? Isulat ang sagot sa isang talata na binubuo ng lima hanggang sampung pangungusap at gawin ito sa malinis na papel. O, halimbawa, ilalagay mo sa taas ang mga natutunan ko sa araling ito. O, tapos, ilagay mo na sa baba. Natutunan ko sa araling ito na dapat ay mag-ingat ako sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Natutunan ko ang mga gawain na makatutulong sa akin upang maiwasan ko ang mga sakit. Natutunan ko din ang mga gawain na dapat kong iwasan o baguhin para mas lalo akong maging malusog. At nais ko ring ibahagi ang mga natutunan ko sa aking mga kapamilya upang malaman din nila ang mga bagay na maaaring gawin para maging malusog ang ating mga katawan at iwasan ang pagkakasakit.
Maraming salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito. Magkita tayo muli sa ating susunod na aralin. Pero bago yan, maaari mo bang isubscribe ang channel na ito? Maraming salamat. Stay safe and God bless. Bye!